Follow in my footsteps, I say hello, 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 hello. You can't do what I do, that's just something you.
Sino yan?
Si Aubrey.
Ano ba yan? Kalagitnaan ng gabi eh. May kumakatok. Abala naman, istorbo sa mga pagtulog. Ano ho yan?
At 30 na, maniningil ako ng upa sa bahay.
Ano ba yan? Grabe naman yan. Kahigpit-higpit naman yan. Ano ba yan? Sobrang aga naman oh.
Maniningil ako ng upa at 30 na eh.
Ay, grabe naman. Oras na ba? 12:01 pa lang eh.
O 12:01, di at 30 na.
Sobrang aga naman. DUE DATE ko na ba?
Oo, tuwing at 30 DUE DATE mo, di ba?
Dapat mamaya-maya na yan eh.
Ano bang nirereklamo mo? Anong gusto mo, tulog o alis?
Ay. O sige, sige, sige. Wala naman akong magawa sa'yo.
Sige na, sige na, sige na.
Dapat mamaya na yan eh. Sige, sige, sige. Paki-wait lang ah.
Okay.
Oh, ito. Okay na ah. Bayad na ako ah.
Salamat.
Susunod na uli na buwan tayo magkita ha. Huwag yung kakatok kasi alam mo naman, kasarapan ng tulog ng tao.
Di natin masabi.
Ha?
Like lang po.
Sino yan?
Aubrey ulit.
Ay, grabe naman yan. Kakatulog ko lang eh. Nakagpapahinga na ako eh. Kasarapan ng tulog, may nambubulabog. Sige, saglit lang, saglit lang. Pambihira naman yan, oh. Ano naman yan? Kanina, kakatok mo lang, 12:01, lumabas ako. Ngayon, 12:05 pa lang, kakatok ka uli.
Pasensya na, nakalimutan ko yung para sa Meralco at para sa tubig.
O eto naman, sigurado hindi mo na ako babalikan yan ha. Magpapatulog ka na ha. O, eto, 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 eto.
Sige, sige, sige. Salamat. Sige, balik ka na sa pagtulog.
Nagpapahinga yung tao eh. Grabe naman. Susunod ka na magpapakita sa akin ha. Next month na ha.
Okay, pasensya na.
Papahinga na ako. Sige, sige, sige.
Few minutes later.
Ano ba yung may-ari ng bahay na yon? Grabe kahigpit. Madaling araw, nangangatok. Kasarapan ng tulog, ang laking abala. Imbis na nakatulog na at nakapagpahinga. Ay nako, makapagpahinga na nga. Abala.
Waiting.
Sino yan? Ano ba naman yan? Antok na antok na yung tao.
May-ari ulit ng bahay.
May-ari uli ng bahay. 12:01 kumatok. 12:05 kumatok uli. Ngayon kakatok na naman. Ay grabe naman yan, nakakainis na. Hindi pa nagpapatulog. Ano ba naman yan? Di ba sinabi ko huwag ka nang babalik? Antok na antok na ako. Madaling araw pa naman.
<laughs> Gusto ko lang sabihin na salamat at good night. Balik ka na sa pagtulog.
Ay. Good night.
Salamat ulit!
We are the Bozz Jhay Entertainment. Please follow our Facebook page.
And please like, share, and subscribe our YouTube channel.
Hi!
Hi.